Kumusta? Kumusta? Tayo ay mag-aaral na. Kumusta, mga bata? Halina't makinig na kay Teacher Laarni. Magandang araw sa inyo, mga bata! Nandito na naman tayo upang mag-aral. Tara, samahan ako sa ating pag-aaral. Pagkatapos ng ating pag-aaral, ikaw ay inaasahang nakapagbibigay ng maaaring solusyon sa isang naobserbahang suliranin. Nakagagawa ng diagram ng ugnayang sanhi at bunga mula sa tekstong napakinggan o nabasa. Ang ating aralin ngayon ay ang solusyon sa naobserbahang suliranin at paggawa ng diagram ng ugnayang sanhi at bunga. Bago tayo tumuloy, kaibigan, gawin mo muna itong susunod na gawain upang maging tunay kang handa para sa araling pag-aaralan natin ngayon. Ano ang gagawin mo sa sitwasyong ito? Isulat sa loob ng tatsulok ang iyong sagot. May exhibit na inihahanda ang inyong klase. Sa araw ng exhibit, naatasan kang magdala ng kamera upang makunan ng litrato ang nasabing okasyon. Pagsapit ng araw ng exhibit, nakalimutan mong dalhin ang iyong kamera. Sa susunod na gawain ay may makikilala kang bagong kaibigan. Siya ay si Evan. Alamin mo kung bakit nasira ang mata ni Evan at kung paano nagbago ang kanyang ugali.
Ang Pagbabago ni Evan, isinulat ni Annalyn C. Balanon. Sina Mang Nardo at Aling Pasing ay may isang anak na lalaki na ang pangalan ay Evan. Nag-aaral siya at nasa ikalimang baitang na sa kasalukuyan. Noong una, madaling utusan si Evan. Ngunit nang malulong sa laro sa computer ay nagbago siya. Hindi na niya ginagawa kaagad ang mga inuutos sa kanya at hindi na ito pumipirmi ng bahay. Kahit ang pagkain ay nakakalimutan na niya. Isang araw, nagreklamo si Evan na masakit ang ulo at nanlalabo ang kaniyang paningin. Agad siyang pinatingnan sa manggagamot at nalaman na nasira na ang kaniyang mga mata dahil sa sobrang paggamit ng computer na kapag hindi ito maagapan ay maaari niya itong ikabulag. Dahil dito, pinagbawalan na siya ng kaniyang mga magulang sa paggamit ng anumang gadget. Labis na nalungkot si Evan dahil nanibago siya at nababagot sa bahay sa maghapong walang ginagawa. Paano nagbago ang ugali ni Evan? Ano ang katangian ni Evan noong hindi pa siya nalululong sa laro sa computer? Bakit nasira ang mata ni Evan? Bakit siya pinagbawalan sa paggamit ng anumang gadget? Ano ang naramdaman niya nang ipagbawal sa kanya ang paggamit ng computer? Sa binasa mong kwento, napansin mo ba na may mga suliraning inilahad dito? Naisip mo ba kung paano solusyonan ang mga suliraning ito? Ngayon, ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay at tulungan si Evan at ang kaniyang mga magulang na mabigyan ng kalutasan ang kanilang problema. Bahagi ng kasanayan sa mapanuring pagbasa ang paglalahad ng kalutasan sa sitwasyon o kalagayan. Ito ay pagmumungkahi ng dapat gawin upang malutas ang problema.
Ilan lamang sa mga suliraning binanggit sa napakinggan o binasa mong kwento ay ang mga sumusunod. Nalulong sa laro sa computer si Evan. Palaging sumasakit ang kaniyang ulo at nanlalabo ang kaniyang paningin. Nababagot si Evan sa bahay dahil sa maghapong walang ginagawa. Ngayon, ano ang maibibigay mong solusyon sa mga suliraning ito? Isulat sa iyong sagutang papel. Ang pagbibigay solusyon ang pinakamainam na aksyon na dapat gawin sa mga panahong may kinakaharap tayong mga suliranin. Malinaw na ipinapaalala sa atin sa araling ito na bawat suliranin ay may katumbas na solusyon. Huwag tayo kaagad panghinaan ng loob kung tayo'y nakararanas ng mga problema. Mainam na solusyon ang kailangan upang hindi lumala ang anumang suliraning kinakaharap natin, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Dagdagan pa natin ang kaalaman mo, kaibigan. Alamin natin ngayon ang sanhi ng mga suliraning nabanggit. Sa kwentong iyong napakinggan o binasa, hindi lang mga suliranin ang inilahad dito, kundi pati na rin ang mga sanhi ng suliraning ito. Ibig sabihin, may mga ugnayang sanhi at bunga rin na nakapaloob dito. Ngayon, paano ang epektibong paglalahad sa ugnayang sanhi at bunga? Gamit ang isang diagram, mailalahad ng malinaw ang ugnayang sanhi at bunga. Ang diagram ay isang balangkas na ginagamit upang maipakita ang pagkakaugnay ng mga kaisipan. Sa pamamagitan nito, madali nating maiintindihan ang ugnayang sanhi at bunga. Halimbawa, sanhi, dahil sa labis na paglalaro sa computer. Bunga, sumasakit ang ulo at nanlalabo ang mga mata ni Evan.
Sa ibinigay na halimbawa, mapapansin natin na may salitang ginamit upang matukoy ang sanhi sa ugnayang sanhi at bunga. Ano ang salitang ito? Ito ay ang salitang dahil. Ang salitang dahil ay isa lang sa mga salitang makatutulong upang madaling matukoy ang sanhi ng isang bunga. Bukod sa salitang dahil, ang mga salitang nang at kaya ay ginagamit din upang matukoy ang isang sanhi. Ngayon, balikan mo ang kwentong iyong napakinggan o binasa. Tukuyin ang mga sitwasyong nagpapakita ng ugnayang sanhi at bunga. Ilahad mo ito gamit ang isang diagram. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Basahin ang sumusunod na sitwasyon. Piliin ang tamang solusyon sa bawat sitwasyon at isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Maraming gawain sa bahay ang pamilyang Teng dahil sa darating na kaarawan ng bunso nilang kapatid. Ano ang dapat gawin ni Mila bilang nakatatandang kapatid para makatulong? A. Maghugas ng mga plato. B. Manood ng telebisyon. C. Makipaglaro sa kapitbahay. Mababa ang marka ni Hanika sa nakaraang lingguhang pagsusulit dahil puro laro ang kanyang inatupag. Natakot siya na baka mapagalitan siya ng kanyang ina kapag naulit ito. Ano ang dapat niyang gawin? A. Gumawa ng kodigo. B. Mag-aral bago ang pagsusulit. C. Mangopya sa katabi. Nagkaroon ng paligsahan sa pagkanta at sumali si Arnel, pero hindi siya nanalo. Narinig niya sa kanyang mga kaklase ang panunukso na siya'y talunan. Paano niya haharapin ang panunukso ng mga kaklase niya? A. Aawayin niya ang mga kaklase. B. Hindi niya sila papansinin. C. Isusumbong sila sa pulis.
Napagkasunduan ng klase na magkaroon ng exchange gift sa araw ng kanilang Christmas party. A. Mag-iipon mula sa baon. B. Humingi ng pera sa nanay. C. Manghihiram ng pera sa kaklase. May proyekto sa MAPE ang klase. Gumuhit sila ng isang larawan ng magandang pook sa kanilang lugar. Isa si Renz sa kasapi ng grupo na magaling sa pagguhit. Paano siya makatutulong? A. Magboluntaryo na tutulong sa pagguhit. B. Magsawalang kibo para di malaman ng iba na magaling siya. C. Ipaguhit sa iba ang proyekto. Gamit ang diagram, ilahad mo ang iyong mga natutuhan sa ginawa mong paglalakbay. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam mga bata!